Tapos dyan po, present kayo. Sa pagtatanggol kay Quiboloy, aktibo kayo. Tanungin ko po kayo, ano naman po yung bilang Vice Presidente, ano po yung recent achievements or activities niyo bilang VP? Yung pong panghaharas po ng China sa atin, ano po ang nagawa niyo na po dyan? Diba? Sa DepEd po, mayroon, 'di ba, nung nakaraan lamang, 'di ba, parang nakakalungkot na parang nag-rank tayo ng mababa, no? Pagdating sa education. Meron po ba tayong bagong sistema na pinaplano para po mapaunlad ang sistema ng edukasyon dito po sa ating bansa? Para pong lahat pagdedepensa kay Quiboloy at pagdalo sa mga rally against the government yung nakikita po namin, ma'am. At pagbati nyo sa China.
We are live. First, I would like to thank Sir Manny Pacquiao.
Mark Antayo will translate. First,
The main event.
Ano ba talaga, VP Sara Duterte? Kakampi ka ba talaga o kaaway ng administrasyon? Baka nakakalimutan mo, eh membro ka ng gabinete, mga kaibigan. Panoorin po natin tong video courtesy of Sa Totoo Lang Extreme, mga kaibigan. Sige po, let's go!
Tila litong-lito na itong si Sara Duterte kung saang pagtitipon dapat siyang sumali.
<laughs> Okay.
Kung matatandaan
Teka lang, kasi doon nakaraang mga sunod-sunod na prayer rally ko, no, eh present po si VP Sara, no? Yung mga rally po na yan, nagkataon against the administration. Panoorin po natin.
January, umattend muna siya sa Bagong Pilipinas Kick-Off sa Luneta bago lumipad patungong Davao para naman sa Duterte Prayer Rally.
Yun, pero grabe yung mga rally, no, nung nakaraan, sunod-sunod, mga kaibigan, ano? <laughs> At nakita naman natin yung mga prayer rally ko, no? Ang ganda sana, prayer rally, 'di ba? Parang kung iisipin natin, ano ba gagawin sa prayer rally, 'di ba? Ipanalangin ng bansa, ipanalangin ng mga namumuno ng bansa. Pero hindi. Yung mga nagsasalita doon, ang mga tirada, iba eh. <laughs>
Sara, di ba't ika'y miyembro ng gabinete at pangalawang pinakamataas na opisyal ng gobyerno?
Exactly. Member ka po ng gabinete ni Presidente Bongbong Marcos plus, 'di ba, Vice President po kayo, madam. 'Di ba? Hindi ba dapat nakasuporta po kayo sa ating mahal na pangulo? Tapos kayo pa po ang na-assign sa DepEd, kagawaran ng edukasyon. 'Di ba? Kayo po ang tinitingala dapat ng mga kabataan. Ngayon po, kung makikita ng mga kabataan na panay reklamo, panay kontra sa gobyerno, panay kampi sa kalaban, tapos yung itong nirereklamong si Quiboloy, kayo po ang nagtatanggol. Ano po ang kinalaman nyo doon? Vice President po kayo, nasa DepEd po kayo, 'di ba? Eh bakit po pinagtatanggol ninyo yan si Quiboloy? Parang ang layo naman ho, 'di ba? Parang nagiging ano kayo, you are lawyering Quiboloy. Pagpatuloy pa po natin.
Kamakailan, dumalo rin si VP Sara sa isang linggong prayer rally ng kulto ni Pastor Kuno Apollo Quiboloy.
Ayun. <laughs> Okay. So dumalo siya dito sa prayer rally ni Quiboloy na ang dami nag-leak, mga kaibigan, na ang dami po sa mga tao na ito ang pinadalo sa rally na yan at bayad pinangakuan, 1,000 yata yung pangako per head, ano? Pero ang mga nakarating lang sa kanila, yung iba 50 pesos. 'Di ba nakakaawa yung iba kinuha from depressed areas, no, at pinangakuan ng pera. Eh naturalmente kung yung mga yan eh pangakuan ng pera, sasama yan. Di ho ba? Tapos diyan po present kayo sa pagtatanggol kay Quiboloy, aktibo kayo, 'di ba? Tanungin ko po kayo, ano naman po yung bilang vice presidente, ano po yung mga tawag dito, recent achievements or activities niyo bilang VP? Di ba po? Yung pong mga pangaharas po ng China sa atin, ano po ang nagawa niyo na po dyan? Di ba ho? Sa DepEd po, mayroon 'di ba nung nakaraan lamang, 'di ba parang nakakalungkot na parang nag-rank tayo ng mababa, no? Pagdating sa education. Meron po ba tayong bagong sistema na pinaplano para po mapaunlad ang sistema ng edukasyon dito po sa ating bansa? Para pong lahat pagdedepensa kay Quiboloy at pagdalo sa mga rally against the government yung nakikita po namin, ma'am. At pagbati nyo sa China.
Sa Liwasang Bonifacio sa Maynila.
Magpatatasik sa mga nasa posisyon.
Sa
Grabe, galit na galit po doon na si <laughs> Sir, ah. Di ba?
Ang laban kasama ang bayan, tinuligsa ng kultong Quiboloy ang umano'y katiwalian sa gobyerno.
Tama kayong linisin din ang Malacanang.
Sino to? What? Ano sabi niya? Handa ba kayong linisin ang Malacanang? Eh bakit hindi nyo linisin yung nangyayari dyan sa relihiyon na tinatag ni Quiboloy? Malacanang linisin, pinagsasasabi mo. Yun nga pinuno nyo, ayaw lumabas, tas lilinisin nyo pa ang Malacanang. Ano dapat linisin sa Malacanang? Sino tong tao na to? Di ba? Ang galing, no? Kung blind follower ka tapos may magsalita ng ganito, talagang, ay oo nga, lilinisin ang Malacanang. Ano ba yung lilinisin sa Malacanang? Eh di ba tayo yung binabato ng putik? Tayo yung binabato ng maraming dumi? Yung pinuno natin? Nako, tayo yata ang dapat maglinis. <laughs>
Pagtulak sa term extension at pagpapababa sa pwesto ni President Bongbong Marcos.
Tama, tama na!
Nako, si Panelo.
Wala namang masama sa paghayag nila
Teka lang, anong tama na? Porket po hinahabol ngayon, ano, at talagang very obvious, mga kaibigan, and very known to the public now na ito pong si dating Pangulong Duterte ay, di ba, ICC is after him. Tapos ito naman kaibigan niya si Quiboloy, wanted na at pinapaaresto ng Amerika, pinapaaresto ng Senado na ngayon at pinapaaresto ng Kongreso.
Tapos tama na, tama na. Eh, wala po sa gobyerno ang problema, nasa inyo po. Hindi ho ba? Puro kayo tama na. Bakit? Kasi inaano na kayo ngayon, eh. Sinisingil na kayo ngayon ng mga legal responsibilities ninyo.
Mga hinaing, it's a free country, ika nga. Pero para daluhan ang pagtitipon ng isang vice presidente,
Kung may hiya ka sa sarili mo, bumaba ka, bumaba ka.
Baka nakakalimutan mo na, Sara, na pinamumunuan mo ang isa sa pinakaimportanteng departamento ng gobyerno na responsable sa paghulma ng kinabukasan ng ating kabataan.
Yes, yan po yung sinasabi ko kanina, DepEd. Di ba? Ikaw dapat ang ehemplo ng kabataan. Ikaw ang tinitingala at ginagawang example ng ating mga kabataan kung kayo po ang DepEd head. Pagkatapos ay puro po pambabatikos sa administrasyon, puro pagkontra sa administrasyon, puro pagkampi sa mga taong yan, kagaya ni Quiboloy ang makikita ng mga kabataan na pinapumunuan nyo po sa DepEd. Ano po ang tingin nyo magiging mindset ng mga yan? Ay, dapat ba kampihan natin yung mga inuulan at binabatikos at nakatanggap ng maraming kaso at pinapagtanggol ba yung isang taong ayaw sumunod sa batas? Isang taong pinatawag na ng Senado, ng Kongreso, ayaw sumunod, tapos ipagtatanggol ng head natin? Ganon ba dapat? Siyempre, mga bata yung, di ba? Pinapamunuan mo, naturalmente, yung mga yan, kung ano yung ginagawa mo, eh, yun na yung kanilang ano, magiging akala nila tama na yun. Di ba, Sara?
Ang kasalukuyang caretaker at
Tapos makikita ka sa rally ng isang kulto kasama ang mga kampon ng kadiliman na may kasong child abuse, rape, illegal possession of firearms, money laundering, at iba pa. Good manners and right conduct lang yan, ma'am.
Exactly.
Bagamat di nagsalita si VP Sara, para na rin niyang sinabi na sumasang-ayon siya sa lahat ng pahayag ng mga nagsalita sa entablado sa rally.
Nandito kami para ipakita yung suporta namin kay Pastor Apollo Quiboloy.
Nako, nako po Naman, Senator Bato naman.
VP Sara.
I respect that you are friends with Quiboloy, let's say. But Senator Bato, pabayaan niyo po na gumulong ang due process po sa kanya. Hindi naman po siya pinag-iinitan eh. Paano ayaw dumalo? Siya po ipapaaresto, hindi dahil akusado na siya, inakusahan ng napakaraming, di ba, mga akusasyon. Ipapaaresto po siya dahil sa kanyang katigasan ng ulo sa hindi pagdalo at hindi pagrespeto sa Senado at Kongreso. Huwag niyo pong nililihis.
Hindi ba nakakahiya na naroon ka habang sinisigaw ng kulto ni Quiboloy na mag-resign ang presidente?
Magbitiw na po kayo, magbitiw na po kayo, Ginoong Pangulo.
Bakit?
Si President Bongbong ba ang may problema? Siya ba ang hahabulin ng ICC? Siya ba ang may mapatong-patong na kaso? Siya ba yung ayaw humarap sa Congress at sa Senate? Bakit pinapasa niyo ang problema kay Presidente Bongbong Marcos? Wala namang problema kay BBM. Di ba?
Bitiw na po kayo, magbitiw na po kayo, Ginoong Pangulo.
Ay nako, ikaw pa man din ang tinatalagang caretaker o bantay ng gobyerno kapag nasa ibang bansa ang presidente.
Exactly.
Kaya
That's the role of the vice president in absence of the president. Eh siya po yung ano, yung pinagkakatiwalaan. Ano. Tapos makikiisa ka sa mga pagpupulong, sa mga kilos protesta against the administration. Ano ba talaga? Linawin mo na lang, VP Sara. Are you against the administration or you are an ally? Di ba? Kasi ang labo eh. Ang labo eh. Makikipagplastikan sa presidente tapos dadalo sa mga gatherings against the president. Yan. Hay, nako. Anyway.
Sa ating mahal na presidente, ingat po dahil baka ang iyong tinalagang bantay, bantay sa lakay pala.
Woo! Okay, mga kaibigan. So, VP Sara, di ba? Sana naman po, gampanan ninyo ang inyong tungkulin bilang isang vice president ng bansang Pilipinas ng maayos, ano ho. Kagaya po niyan, ito po seryoso, no? Yung pagtatanggol sa ating soberanya, di ba? Yung pag bully ng China sa atin pong mga mangingisda, sa ating mga barko, dapat po yan talagang bilang vice presidente. Talagang kayo po ay nakahanda na tumuligsa o kundinahin ang China sa kanila pong ginagawa, no? Hindi man sa tawag dito, daanin sa dahas, syempre, kundi daanin sa diplomasya, no? Pero at least showing to this country na you are not in favor of that, 'di ba? Will help us believe that you are pro-Philippines. Hindi po yung wala na nga kayo sinasabi against China, babatiin nyo pa ng, 'di ba, Mandarin, 'di ba? Oh, tapos itong si Quiboloy, hindi po yan makakatulong sa inyong imahe, VP Sara. Hindi. Defending an accused child molester, an accused rapist, an accused money launderer, and so many more. Defending that kind of person will not help you. Hindi ho ba? Sana po, mas hangaan namin kayo bilang vice presidente kung ang gagawin po ninyo ay papabayaan po ninyo, pikit mata kayo na ibibigay si Quiboloy sa hustisya. 'Di ba?
Let our justice system decide kung siya ba ay may sala o wala. Hindi dahil wala siyang kasalanan, kaibigan namin siya. Wala siyang kasalanan, mabait siya sa pamilya. Hindi po ganun. Okay? And people of the Philippines, ito pong mga humaharap na mga politicians na nagtatanggol sa ganyang klaseng tao, kagaya ni Quiboloy, di ba? Markahan nyo na. Markahan nyo na. Papayagan nyo ba na sa susunod na halalan, maupo pa yung mga ganyan? SilverVoice TV, magandang umaga.